Yo, kamusta mga master? So ngayong araw nga master, meron tayong isang follower na sinadya tayo dito sa coffee shop natin. Kasi nga raw master, hinihingan nga daw siya ng latte art video. So galing pa nga siya master ng Bulacan, sabi ko naman sa kanya, sige punta ka lang dito, wala kang babayaran, no. So nananawagan nga ako sa may mga coffee shop dyan, kung pwede naman yung mga ganitong senaryo, pagbigyan nyo yung mga ganitong klase ng mga taong gustong bumuhos para lang sa requirements na hinihingi sa kanila ng mga company. Babayaran na lang nila master yung mga drinks na ginamit nila, no? Isipin mo master, galing pa si master ng Bulacan, pumunta pa dito. Kung meron lang sana sa Bulacan na tulad sa akin, no? Huwag kayo mag-alala master, babayaran naman kayo sa buhos niya. At saka master, nakatulong pa kayo, no? At ayun na nga master, nakabuo nga siya ng basic tulip, pwede na raw yan. Agad-agad nga niya rin yan master, pinasa nga, no? At yun master, na-approve daw nung kanyang company. Kaya naman master, tuwang-tuwa ako dito, no, kasi nakatulong tayo at ma-hire na si master. At syempre call out to, no, na pag may mga ganitong senaryo master, kung may coffee shop naman kayo, payagan nyo sila. Half million?
Half million kung papalarin.
Oh, ayan, si, si master, oh, pumunta lang dito para bumuhos kasi daw ano, requirements, no?
Requirements sa half million.
No? Ayun. Tulungan natin si master na makabuhos siya.
Para sa ekonomiya.
<laughs> Good luck master, good luck.